Wow, Melissa! Ang laki ng cake! Ang daming masasarap na bagay dito. Tiyak na magiging napakasarap na cake ito. Paano naman yung iba? Wow, si Nathan ay may regular na chocolate cake. Pero ano kaya ang mali? Hindi maaari, may mga maasim na lemon sa ibabaw. At paano naman si Grace? Oh, anong pinagtatawanan mo? Ito ang pinakamatamis na cake sa buhay ko. Napakaliit. Hindi kita papansinin. Subukan natin ang cake ko. Ha? Wow, may pink na jelly sa loob ng cake. Ang galing niyan. Grace, makakaasa ka. Tiyak na naiinggit sa'yo ang mga tao ngayon. At hindi lang ito parang jelly. Ito ay gum. Ang galing. Subukan nating magpaumbok ng bula. Oh, ang ganda nito. Ang laki ng lumabas. Tingnan mo. Oh, pasensya na. Ngayon ay puno na ako ng goma. Grace, ano ang ginawa mo? Oh, anong bangungot ito? Ngayon ako naman ang tikim sa cake. Oh, nakakatakot. May laman na lemon jelly. Oh, sana maging matamis ito at hindi maasim. Oh, hindi. Ang asim nito. Ugh, ugh, ew. Oh, Nathan, nakakadiri ito. Pero siguro ngayon susubukan ko ang aking cake. Oh, magandang ideya. Subukan natin ang isang piraso. Oh, tsokolate ito at may rainbow jelly sa loob. Ang sarap, ang sarap, hindi ako makapigil. Dahil abala si Melissa sa pagkain ng cake ngayon, hindi niya mapapansin kung tikman ko ito. Mukhang masarap. Subukan natin. Ang sarap. Mas masarap ito kaysa sa lemon juice cake ko. Mga tao, ang sarap ng cake ko. Hoy, sino ang pumayag sa'yo na kainin ito, Nathan? Tigilan mo yan. Akin ang cake na ito. Ah, hindi maaari. Nako, natumba ito sa ibabaw ko. Ah, bumagsak ako ng mukha una sa cake. Alisin niyo ito. Alisin niyo ito sa akin. Nathan, marunong kang kumain ng cake ng iba. Nasira ang buong cake ni Melissa. Sige, tuloy na tayo, mga kasama. Tama na. Mas magiging masarap ito? Tara na. Ngayon meron ka ng soft drink. Si Grace ay may maliit na lata na naman. Huwag magalit. Mas pinalad si Nathan ng kaunti, mayroon siyang katamtamang laki ng lata ng soft drink. Pero si Melissa ay may malaking lata ng limonada ulit. Para itong isang buong bariles, mukhang napakaganda. Sige, simulan natin kay Grace. Sigurado siyang gusto niyang subukan ito muna. Oh, iling natin ito. Ngayon, bubuksan natin ito at diretso sa bibig ko. Masarap. Parang may paputok sa dila ko ngayon. Astig. Pero tapos na ako. Sayang naman. Okay, ngayon naman kay Nathan, subukan mo na agad.
Siyempre, meron akong medium size na soda. Gusto kong subukan uminom tulad ni Grace.
Kaya ko rin yan. Alugin mo pa ng mas malakas, maging mas aktibo. Nathan, sigurado ka bang kaya mo ito? Matindi pa rin ang bula ng soda. Oh, parang fountain ng soda. Mag-ingat, lumilipad ang lemonade sa lahat ng direksyon, pero hindi papunta sa bibig ni Nathan. Oh, kailan ito titigil? Sa tingin ko malapit nang matapos ang fountain. Oh, Nathan, halos nakuha mo na pero walang swerte yata. Sayang naman. Pagkatapos, ako na. Halika na, ang laki ng lata ko. Kailangan kong baliktarin ito. Mas mabuti na. Ngayon, ilalagay natin ang protective mask at tapos na. Mga kaibigan, gawin nyo na. Ay, hindi!
Grabe, ang daming lemonade.
Wow! Tingnan mo ang mga paputok na yon. Astig. Melissa, nakakatawa yon. Pero nasa na ang mga guys?
Ah, oo, nasan sila kakatuwa.
Ang bilis ng takbo natin. Ah, tulong. Panahon na para sa maanghang na Doritos. Oh, kilabot. Napakaanghang at pinakamatalim na chips sa buong mundo. Mas malaki ang package ni Nathan, pero si Melissa ang pinakamalasan sa lahat. Walang sino mang nakakita ng ganito kalaking package. Sobra naman, may tututol ba kung si Grace ang mauna? Talaga? Super! Sige, walang mangyayari mula sa isang sanggol. Subukan natin ito. Ayos lang. Hindi ito ang pinakamasarap na chips, pero hindi naman talaga ako gutom at hindi ito maanghang.
Talaga? Kung hindi naman ganun nakakatakot.
Natutuwa ako. Hintay, lahat ay parang nasusunog sa bibig ko. Nag-aapoy ang bibig ko. Nathan, tulungan mo siya. Ibigay mo ang tubig kay Grace. Iligtas mo ako. Ah, parang nasa apoy lahat sa loob. Oh, tubig. Ayos, nakatulong ito sa akin. Salamat, guys. Ngayon, turno na ni Nathan.
Ako? Ngayon? Talaga? Sige. Ay, hindi ko kaya. Ay, hindi.
Ano hindi mo magagawa? Halika, kainin mo ang lahat ng chips na yan. Bilisan mo, bilisan mo. Magkaroon ka ng lakas ng loob.
Sige. Subukan natin ito. Ay, ang hirap. Ang anghang nito. Kailangan kong kainin lahat ng mga chips kaagad. Ah!
Pakiusap, sana hindi ako sumiklab dito. Ayokong gawin yan. Ay, natatakot ako. Natatakot talaga ako. Napakaanghang ng lahat.
Ah, tara na, Ethan. Huwag kang mag-alala. Ang bilis mong kumain ng lahat ng nachos na yan. Sobra na. Baka magkasakit ka. Ano na ang mangyayari kay Ethan? Oh, kumukulo lahat sa loob ko. Hindi ko mapigilan ang apoy. Tapos na ako.
Ako na ba? Ako na? Oo, hindi. Natatakot ako. Paano ko makakakain lahat ito? Nathan! Kakainin na ni Melissa ang nachos niya ngayon.
Melissa, halika na. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Oh, ang laki. Napakarami na. Pero naniniwala kami sa iyo. Subukan natin kainin ang buong chip na ito. Oh, nakakatakot. Pakiusap, huwag mo akong sunugin. Paano kung hindi ako magiging okay? Mga kaibigan, suportahan niyo ako. Si Melissa ang pinakamatalik naming kaibigan. Hindi ito patas. Kaunti lang. Oh, hindi. Ang anghang. Mga kaibigan, nararamdaman ko ang lahat ng kumukulo sa loob ko. Oh, hindi. Melissa? Oh, may lumalabas na apoy sa'yo. Ayos ka lang ba? Namumula ka na.
Isa akong bombero at nandito ako para patayin ang apoy na malapit na. Handa na? Kaunti pa. Tapos na. Walang apoy. Hindi lang sa oras ng aking duty, mga kaibigan.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!